Tingnan mo ko sa tayo ngayon magkasama. Hindi mo ba alam si Jude ay nakulong na? Ano ang kaso ng rape ng lola? Pero tingnan mo siya ay masaya.
Yeah, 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 good shit, yeah. Hey, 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 hey.
Salamat sa mga barkada ko na nandito. Hindi kayo nagbago hanggang ngayon, hanggang uli. Yeah.
Hanggang ngayon, tarantado. <laughs>
Ang sabi mo ako'y mabata ako nga, pero ako'y nagpalinis sa klinik ng B R T G H. Pero nang ako'y nakita ng si Lily ay umiyak siya nang nakita niya twenty-six pala.
Nag-iinit. Ngayon nararamdaman ko ay puro lang sakit. Ako si Jude, mahilig ako sa babaeng may punggol. Pero duman ako sa iya na muot. Yeah, ang parungkang ang garo utot. <laughs>